Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-inaabangang laban sa kasaysayan ng digital assets. Ang kaso po ni XRP laban sa US Securities and Exchange Commission or SEC. Pero teka, may malakas po na senyales na nagsasabing posibleng matapos na ang kasong ito. At ang senyales na yan ay walang iba kundi ang papuri mismo ng Ripple Chief Legal Officer kay SEC Chairman Atkins. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? At posible na ba talagang tuluyang makawala si XRP sa pagkakakulong ng regulasyon? Kaya yan lamang po ang ilan sa mga katanungan na siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At ayan mga ka-crypto, simulan po natin sa kung ano po ang ibig sabihin ng papuri ni Ripple CLO sa SEC Chief. Yan, ayon po sa Chief Legal Officer ng Ripple na si Ginoong Stuart Alderoty ay pinupuri niya ang bagong direksyon na tinatahak ng SEC sa pamumuno ni Chairman Atkins. Ang dating agresibong enforcement ng SEC laban sa mga crypto companies ay tila unti-unting napapalitan ng mas makatwirang polisiya. Sabi pa ni Ginoong Alderoty ay inamin na mismo ni Chairman Atkins na ang dating pamunuan ng SEC ay nagtulak sa mga crypto projects palabas ng Amerika. Ngayon ay nakatutok po si Ginoong Atkins sa malinaw at akmang pamantayan para sa crypto at sinusubukan na ring limitahan ang sobrang panghihimasok ng ahensya. Ngayon ay ano po ang Project Crypto ng SEC at bakit naman po ito mahalaga? Kasunod po ng papuri ay inilaunch ng SEC ang isang bagong inisyatibo na tinawag po nilang Project Crypto. Ang layunin nito ay i-update ang mga patakaran tungkol po sa securities para maging angkop sa tinatawag na on-chain finance. Sa ilalim po ng Project Crypto ay makikipagtulungan ang mga policy teams ng SEC sa Crypto Task Force ni Commissioner Hester Peirce. Layunin nila ang pagbibigay ng malinaw at praktikal na gabay para sa industriya.
Sunod pong katanungan ay ano naman ang sinasabi ni SEC Chairman tungkol sa crypto assets? Yan ang isang nakakagulat na pahayag na binitawan ni SEC Chairman na Atkins kamakailan po ay ayon sa kanya ay karamihan daw sa mga crypto assets ay hindi talaga dapat ituring na securities. Isa po itong malaking pagbabago mula sa dating paniniwala na halos lahat ng crypto ay sakop ng Howey Test, isang luma at madalas gamiting panuntunan ng SEC. Ang pahayag na ito ay tila lumalambot sa paninindigan ng SEC at nagbibigay ng pag-asa kay XRP. Ngayon ay posible ba talagang i-dismiss na ang kaso laban kay XRP? Ayon po sa abogadong si Ginoong Bill Morgan, ay posibleng iatras na ng SEC ang kanilang apela laban kay Ripple. Isa itong malaking hakbang kung sakali. Ibinahagi rin niya ang tanong kung kaya bang kumbinsihin ni Chairman Atkins ang mga commissioner ng SEC para bumoto ng pabor sa pagdismiss ng kaso. Kung mangyayari ito, ay malaki ang tsansang mapawalang sala si XRP. Ngayon ay may kumpiyansa ba ang mga dating SEC officials tungkol dito? Isa pang kilalang pangalan sa usaping ito ay si dating SEC Attorney Mark Fagel. Ayon naman sa kanya ay may posibilidad na parehong kampo ang SEC at ang Ripple ang maghain ng kasulatan para sabay na i-dismiss ang kanilang apela bago pa man sumapit ang August 15 status report deadline. Wala pang formal na announcement pero lahat ng mata ng XRP community ay nakatutok po sa development na ito. Ayan. Ano naman po ang mga senyales na palapit na ang tagumpay ni XRP? Bukod po sa mga pahayag ng SEC at mga legal expert, ay may mga aktwal na kilos na nagpapakita ng mas bukas na pagtingin sa crypto. Halimbawa, kasalukuyang nire-review ng SEC ang dalawang malalaking crypto funds. At yan po ang Grayscale's GDLC Fund at saka Bitwise Crypto Index Fund na parehong may hawak kay XRP. Humihingi na rin ang SEC ng komento mula sa publiko tungkol dito at may deadline na August 22. Ibig sabihin ay posible pong magkaroon na tayo ng spot XRP ETF sa hinaharap.
Yan, paano naman ang papel ng administrasyong Trump sa isyong ito? Sa gitna ng mga pagbabago sa SEC ay inilabas din ng administrasyong Trump ang isang 166 pages na ulat kung saan ay tumatalakay po sa hinaharap ng digital assets sa Amerika. Ang dokumentong ito ay may titulong Golden Age of Crypto. Ang layunin po ng ulat ay itaguyod ang isang regulasyong sumusuporta at hindi pumipigil sa crypto innovation. Sa madaling salita ay nais po ng gobyerno na manguna ang Amerika sa technology ng blockchain. Yan. Bilang panghuling katanungan ay ano po ang epekto ng bagong patakaran sa ETF redemptions? Nito pong nakalipas na buwan ay pinayagan na rin ng SEC ang tinatawag na in-kind redemptions para sa mga Ethereum at saka Bitcoin ETF. Dati ay cash only redemption lamang ang pinapahintulutan. Ang pagbabagong ito ay nagpapakita na handa na ang SEC na sumabay sa takbo ng digital finance. Ipinapakita rin nito na may mas malaking posibilidad na masundan ito ng iba pang crypto tulad ni XRP. At ayan, kung tuluyan pong mawala na ang kaso ni XRP ay posibleng tumaas po ang kanyang presyo ng malaki. Maaaring magbukas ito ng pinto para sa mas maraming institutional na investors na pumasok kay XRP. Para sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast ay malaking oportunidad po ito para kumita at makasabay sa pag-angat ng market. Bukod pa rito ay nagkakaroon na rin ng mas malinaw na direksyon ang regulasyon na makatutulong sa ating mga long-term strategy. At bilang panghuli, sa aking palagay ay magandang senyales ang pagbabagong ito sa panig ng SEC. Ang pagtanggap po nila na hindi lahat ng crypto ay securities ay matagal nang hinihintay ng buong industriya. Kung matatapos na ang kaso ni XRP, ay isa po itong makasaysayang sandali. Hindi lang ito tagumpay para kay Ripple, kundi para sa buong crypto ecosystem. Sa wakas ay maaring makalaya na si XRP mula po sa limbo ng regulasyon. At kapag nangyari ito, tiyak na magbubunyi ang buong crypto community. Lalo na tayong mga Pinoy na patuloy na umaasang aangat ang mga investment sa tamang panahon. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.